Narinig ko ang kanyang boses, puno ng paghamak. "Wala kang kwenta, Aliyah. Ang karinderya mong yan, walang mapupuntahan." Aniya, bago ako iwanan, baon sa utang. Halos wala ng pag-asa. Hindi niya alam, ilang buwan lang pagkatapos, ang kanyang buong opisina ay kakain sa bigo kong karinderya. Ang lalaking nag-iwan sa akin na basag ang puso, siniraan ang pangalan, at halos wala ng patutunguhan, siya mismo ang pinakain ko ng kanyang mapait na kapalaran. Ito ang kwento ng karma at kung paano ko natikman ang pinakamatamis na paghihiganti. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera, madalas akong mapuri sa aking itsura. May natural daw akong ganda, simple pero kapansin-pansin, at may ngiting kayang magdala ng ilaw sa anumang silid. Ngunit higit pa sa pisikal na anyo, mayroon akong pusong puno ng pangarap, lalo na sa larangan ng pagluluto. Bata pa lang ako, hilig ko na ang mag-eksperimento sa kusina. Sa aming maliit na bahay, ang kusina ang naging aking santuwaryo, at ang pangarap kong magkaroon ng sarili kong kainan ay laging nagpapatingkad sa aking mga mata. Hindi ito basta-basta pangarap, ito ay isang pasyon na dumadaloy sa bawat ugat ng aking pagkatao. Nagsimula ang lahat nang magbukas ako ng maliit na karinderya sa gilid ng kalsada. Hindi ito bongga, pero malinis, maaliwalas, at may kakaiba akong putahe na pinagmamalaki, ang aking sekretong recipe ng adobo na laging hinahanap-hanap. Sa una, nagsisilbi lang ako sa mga kapitbahay at ilang manggagawa sa malapit na construction site. Simpleng buhay, basta't kasama ko ang taong mahal ko, si Mark. Akala ko, siya na ang aking habambuhay. Si Mark, ang aking asawa noon, ay isang lalaking matikas, may kumpiyansa sa sarili at may matamis na pananalita. Naakit ako sa kanyang ambisyon at sa paraan ng pagpaparamdam niya sa akin na ako ang pinakamahalagang tao sa mundo. Para sa akin, ang buhay namin ay perpekto. Hindi man kami mayaman, sapat ang kita namin pareho, at ang bawat araw ay puno ng pagmamahalan at suporta. Madalas kaming magplano ng kinabukasan, magkwentuhan tungkol sa mga pangarap namin, ang aming magiging bahay, ang pagpapalago ng aking karinderya, ang pagiging successful niya sa kanyang trabaho. Siya ang aking inspirasyon, ang aking sandigan. Lahat ng pagod ko sa pagluluto at pagpapatakbo ng negosyo ay nawawala kapag nakikita ko ang kanyang ngiti at naririnig ang kanyang mga papuri. Ramdam kong magtatagumpay kami basta't magkasama. Ang bawat hapunan ay puno ng tawanan at ang bawat umaga ay puno ng pag-asa. Nagtitiwala ako sa kanya ng buong buo. Wala akong nakikitang kahit anong bahid ng duda o kasinungalingan sa kanyang mga mata. Siya ang aking mundo at ang aming maliit na bahay, kasama ang aking pangarap na karinderya, ay ang aming kaharian.
Ang unang pagkagambala ay nagsimula ng paunti-unti, halos hindi ko napansin sa simula. Parang maliliit na tulo ng tubig na unti-unting lumilikha ng butas. Naging mas abala si Mark sa trabaho, o yon ang akala ko. Unti-unti siyang nagiging mailap, lalo na kapag tinatanong ko siya tungkol sa kanyang araw o sa mga pinagkakaabalahan niya. Noon, excited pa siyang magkwento ng kahit anong nangyari sa opisina, pero kalaunan, puro tipid na sagot na lang ang naririnig ko. Okay lang o basta. Ni hindi na rin niya masyadong pinapansin ang aking karinderya. Dati, tuwang-tuwa siyang tikman ang mga bagong luto ko at magbigay ng suggestions, pero kalaunan ay lagi na siyang may dahilan para hindi ito gawin. Pagod ako, Aliyah, o mailakad ako. Nagsimula siyang humiram ng pera sa akin. Hindi naman kalakihan sa umpisa. 5 o 10,000. May kailangan lang akong bilhin para sa trabaho, babayaran ko agad, anya, na may kasamang malambing na ngiti at yakap. Dahil mahal ko siya at nagtitiwala ako, ibinibigay ko agad. Hindi ko iniisip na may masama. Ilang linggo pa, humiram ulit siya, at pagkatapos ay muling humiram. Ang kanyang mga dahilan ay laging may kaugnayan sa career growth niya, seminars, trainings, o important networking events. Napansin kong nagiging mas palainom din siya, madalas gabihin umuwi. Ang kanyang mga mata ay madalas na namumula at amoy alak siya. Kapag tinatanong ko, sinasabi niyang stress lang siya sa trabaho, na marami silang project na tinatapos, at kailangan niyang mag-unwind kasama ang mga kasamahan. Bilang asawa, sinubukan kong intindihin. Alam kong mahirap ang trabaho niya at gusto kong maging supportive. Ngunit may kung anong kirot sa aking dibdib, isang maliit na tinig na nagsasabing may iba. Pero pinili kong baliwalain. Pinili kong magtiwala. Ayoko siyang pagdudahan. Ang dating masigla naming pag-uusap ay naging formal. Ang kanyang mga halik ay tila lumamig. Naging mas madalas ang kanyang pagiging abala, at ang dating matamis niyang mga salita ay napalitan ng mga paumanhin at mga pangakong hindi natutupad. Sa halip na magtanong pa, pinili kong maging abala na lang din sa karinderya ko, umaasang babalik sa dati ang lahat. Ang bawat pagdududa ay pinipilit kong itago sa pinakamalalim na sulok ng aking isip. Hindi ko alam na ang mga maliliit na pagbabagong ito ay simula pa lamang ng isang malaking gulo, isang gulo na babasag sa aking mundo. Ang sitwasyon ay unti-unting lumala, parang lason na kumakalat sa bawat sulok ng aming buhay. Ang dating maliliit na pautang ni Mark ay naging malalaking halaga. Hindi na lang may kailangan akong bilhin, kundi may investment ako na kailangan ng kapital, o malaking oportunidad ito para sa future natin. At lagi niyang sinasabi na babayaran niya agad, na magiging doble o triple ang kikitain. Ang kanyang mga mata ay laging nagniningning sa tuwing binabanggit niya ang mga oportunidad na ito, at ako, sa aking pagiging inosente at pagmamahal, ay madaling maniwala. Pero hindi kailanman dumating ang pagbabayad. Sa halip, lumalaki lang ang kanyang hiram.
Ang joint savings namin ay unti-unting nabawasan. Ang perang para sa pagpapalago ng karinderya ko, na pinaghirapan ko sa pawis at puyat, ay napupunta sa mga investments niyang misteryoso. Kapag tinatanong ko kung ano ang mga ito, magagalit siya. Ang dating matamis niyang boses ay napapalitan ng matalim na salita. "Bakit mo ba ako pinagdududahan? Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan? Para rin naman ito sa future natin, Aliyah." Sigaw niya. Ang mga salitang ito ay sapat na para manahimik ako. Ayoko kasing mag-away kami at naniniwala ako na para sa aming dalawa ang lahat ng ginagawa niya. Naging mas madalas siyang wala sa bahay. Kung dati ay nagpapaalam pa siya, kalaunan ay basta na lang siyang mawawala, minsan buong gabi. Ang kanyang cellphone ay laging nakalock at magagalit siya kapag kahit hawakan ko lang ito. Ang dating Mark na kilala ko ay nagiging estranghero, isang anino na dumarating at umaalis, na may kakaibang kinang sa mga mata na hindi ko maintindihan. Ang aking karinderya, na dating puno ng pag-asa, ay nagsimulang makaramdam ng epekto. Ang aking enerhiya, na dapat ay sa negosyo, ay naubos sa pag-aalala, pagtatago ng aking lungkot, at pagtatangkang intindihin ang mga misteryo ni Mark. May mga araw na ramdam ko ang matinding pagkasuspetsa, ang pagdududa. May mga pagkakataon na nakikita ko siyang nagmamadali, may kakaibang kinakausap sa telepono, na laging nagtatapos sa pagbulong. Gusto kong magtanong, gusto kong malaman ang totoo. Pero bawat pagtatangka ko ay nagtatapos sa pagtatalo, isang pagtatalo na laging ako ang talo. Pinipilit kong intindihin na baka stress lang talaga siya sa trabaho, o baka may pinagdadaanan siyang hindi niya masabi sa akin. Ngunit ang paulit-ulit na pagdududa ay nagpapabigat sa aking puso. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari sa aming buhay at hindi ko alam kung paano ito hihintuin. Ang tanging alam ko ay unti-unting gumuho ang pundasyon ng aming pagsasama. Ang bawat umaga ay puno ng takot sa kung anong bagong problema ang ihaharap niya sa akin. At dumating ang araw na sumabog ang lahat. Isang umaga, habang naglilinis ako sa karinderya, may lumapit sa aking babae. Mukha siyang galit, may hawak na folder at papel. Matanda na siya, at ang kanyang mukha ay puno ng pagod at galit. "Ikaw ba si Aliyah Gonzales?" Tanong niya, ang boses ay matalim. Kinabahan ako. Tumango ako. Saka niya inilabas ang isang notifikasyon mula sa bangko. Isang malaking utang, 500,000, na nakapangalan sa akin, na kailanman ay hindi ko nilagdaan. May pirma ko. Pekeng pirma. "Ang asawa mo, nanghiram sa amin gamit ang pangalan mo." Sigaw niya. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig.
Hindi ko maintindihan. Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo ko. Nanginig ang aking buong katawan. Hindi ko magawang magsalita. Niyugyog ako ng galit at sakit. Hinanap ko si Mark at nang gabing iyon, kinumpronta ko siya. Ipinakita ko ang mga papeles. Sa simula ay deny siya ng deny, ang kanyang mukha ay walang pagbabago. "Ano ba yan, Aliyah?" "Hindi ko alam yan." Pero nang ipakita ko ang ebidensya, ang kanyang pangalan sa mga papeles, ang kanyang pagtanggap ng pera, unti-unti siyang bumagsak. Ang kanyang balikat ay lumaylay. "Nalulong ako sa sugal," amin niya, halos pabulong. Ang kanyang tinig ay malamig. "Kailangan ko ng pera." Walang pagsisisi sa kanyang mga mata, walang awa. Doon ko nalaman ang lahat. Hindi lang sugal, kundi pati ang mga pautang sa mga loan shark. Ang mga investments niya ay pawang kasinungalingan. Hindi na pala siya nagtatrabaho ng matagal na, at ang lahat ng pera na ibinibigay ko, lahat ng aming ipon, ay napunta sa kanyang bisyo. Ang karinderya ko, na pinaghirapan ko, ay muntik nang malugi dahil sa pag-ubos niya ng aming kapital. Ang lahat ng pagmamahal at pagtitiwala na ibinigay ko sa kanya ay kanyang sinira. Ang aking buong pagkatao ay parang gumuho. "Wala kang kwenta." Sigaw niya, habang nanginginig ako sa galit at hinanakit, ang luha ay patuloy sa pag-agos. "Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi mo ba ako pwedeng hayaan na lang?" Doon ko nakita ang kanyang totoong kulay, isang ganid, manipulative, at walang konsensya. Ang lalaking minahal ko ng buong puso ay isang mapagsamantala. Ang kanyang mga mata ay walang emosyon, tulad ng isang bato. Umalis siya ng gabing iyon, bitbit ang kanyang bag, iniwan akong baon sa utang, basag ang puso, at halos wala ng pag-asa. Ang mga salita niya ay nagpatunay sa lahat. "Ayoko na. Hindi na kita kaya. Mas mabuti pang iwanan ka. Wala ka namang mapupuntahan sa karinderya mong yan." Lumabas siya ng pinto at hindi na muling bumalik. Ang dating bahay namin ay naging tahimik, pero ang bigat sa aking dibdib ay halos hindi ko na makaya. Parang gumuho ang buong mundo ko sa isang iglap. Hindi lang ang pagkalugi ng negosyo ko ang pinoproblema ko, kundi pati ang utang na idinikit niya sa pangalan ko. Naisip ko, paano ako babangon? Paano ako makakabayad sa lahat ng ito? Ang mga sumunod na linggo ay mistulang bangungot. Araw-araw, may tumatawag na kolektor, nagpapahabol ng utang. Ang aking maliit na karinderya ay nalulugi na, wala na akong pondo para sa mga sangkap, at halos wala nang pumupunta. Ang mga upuan ay bakante. Ang aking kalan ay malamig. Pakiramdam ko ay lugmok na lugmok ako at walang-wala na. Gabi-gabi ay umiiyak ako, nagtatanong sa sarili kung bakit nangyari ito sa akin. Bakit ako? Bakit ang taong pinagkatiwalaan ko?
Ang mga panaginip ko ay napuno ng pagkabigo at kawalan ng pag-asa. Isang araw, habang nakatunganga ako sa tapat ng kawali, walang magawa, may isang matandang babae ang lumapit sa akin. Isa siya sa mga suki ko at madalas siyang magkwento tungkol sa kanyang mga apo. Nakita niya siguro ang matinding lungkot sa aking mga mata. "Anak," anya, ang kanyang boses ay malumanay, "hindi kailanman magiging katapusan ng mundo ang pagbagsak. Kung may talento ka, gamitin mo. Itayo mo ulit ang sarili mo. Ang sarap ng adobo mo, Aliyah. Huwag mong sayangin." Ang mga salita niya ay parang himala, isang maliit na spark na nagpasigla muli sa akin. Nagbigay ito sa akin ng kaunting liwanag sa gitna ng kadiliman. Nagsimula akong magbenta ng take-out lang, na limitado ang menu, para lang makabili ng mga sangkap. Ginawa kong priority ang mga putahe na pinakagusto ng mga dati kong suki. Ang aking adobo, ang sinigang, at ang aking kare-kare. Unti-unti bumalik ang ilang customers. Ang mga papuri sa aking luto ay nagbigay sa akin ng lakas. "Ang sarap talaga ng adobo mo, Aliyah. Wala talagang tatalo sa sinigang mo." Ang mga simpleng salitang iyon ang naging gasolina ko. Mula sa pagiging nalulugi, unti-unti akong nakakabangon. Hanggang sa isang hapon, habang naglilinis ako ng mesa, at halos wala nang pumapasok, may tumawag sa aking telepono. Isang hindi kilalang numero. Nag-aalangan akong sagutin, baka isa na namang kolektor. Pero sinagot ko. Isang formal na boses ng babae ang narinig ko. "Miss Aliyah Gonzalez? Kami po ay mula sa Prime Solutions, isang recruitment at consultancy firm. Nalaman po namin ang reputasyon ng inyong karinderya sa mga local office building at pinuri kayo ng ilan sa aming mga kliyente." Hindi ako makapaniwala. Kinailangan kong ipaulit ang sinabi niya. Isang malaking kumpanya? Pinuri. Naghahanap sila ng caterer para sa kanilang buong opisina. Nanginginig ang kamay ko habang kinakausap ko siya. Sinabi niyang may bidding sila at kung interesado ako, dapat akong magsumite ng proposal sa loob ng 2 araw. Sa aking isip, isang malaking joke ito. Paano mananalo ang isang bigo na karinderya tulad ko sa isang malaking kontrata? Sino ako para lumaban sa mga malalaking catering company? Pero naalala ko ang mga salita ng matandang babae. "Itayo mo ulit ang sarili mo." Sa kabila ng lahat ng takot at pagdududa, naglakas loob akong ihanda ang proposal. Pinagsama-sama ko ang lahat ng aking lakas at creativity. Inilarawan ko ang bawat detalye ng aking mga putahe, ang kalidad ng aking serbisyo, ang passion ko sa pagluluto. Pinaganda ko ang presentasyon ng aking menu at ipinadala ko ang proposal nang walang inaasahan, ngunit may kaunting ningning sa aking puso.
Ilang linggo ang lumipas at nawawalan na ako ng pag-asa. Siguro nga hindi para sa akin ang ganitong kalaking proyekto. Ang mga tawag mula sa mga kolektor ay patuloy pa rin. Pero isang umaga, nagring muli ang telepono ko. Parehong numero. Ang aking puso ay lumukso sa kaba. Hindi ko alam kung sasagutin ko o hindi. Ngunit sa huli, pinili kong sagutin. "Miss Gonzales?" Sabi ng boses sa kabilang linya. "Congratulations! Nakuha po ninyo ang kontrata. Matagumpay po kayo sa bidding." Hindi ako makapagsalita. Nangingilid ang luha sa aking mga mata. Ang hirap ng pinagdaanan ko ay parang nawala sa isang iglap. Hindi ko napansin ang mga detalye ng unang tawag. Ang focus ko ay nasa kontrata lamang. Tinanong ko kung saan ang kanilang opisina para makapag-schedule kami ng delivery. At doon niya binanggit ang pangalan. "Ang kliyente po ninyo ay ang Quantum Innovations sa ika-15 palapag ng Skyrise Tower." Quantum Innovations. Skyrise Tower. Parang tumigil ang pag-ikot ng mundo ko. Ang lahat ng dugo sa aking katawan ay tila nanlamig. Naramdaman ko ang isang matinding pag-alog. Ito ang opisina ni Mark. Ang lugar kung saan niya sinabing nagtatrabaho siya. Ang lugar kung saan siya abala. Ang lugar kung saan ko siya huling nakita bago niya ako iwan. Ang aking bigo na karinderya ay mananalo ng kontrata para mag-supply ng pagkain sa buong office building ng dati kong asawa. Ang aking labi ay nanginginig. Ang lahat ng galit at sakit na naramdaman ko ay biglang napalitan ng isang kakaibang pakiramdam, isang matamis na paghihiganti na hindi ko pinlano. Hindi ito planado, hindi ko ito sinasadya. Ito ay isang stroke ng tadhana. Ang tanging lugar na kailanman ay ayaw kong makita pa ang pagmumukha niya, ngayon ay magiging aking kliyente. Para itong isang tula ng hustisya. Ang taong nagpahiya sa akin, nag-iwan sa akin na walang-wala, ngayon ay araw-araw nahaharap sa ebidensya ng aking pagbangon. Nanginginig ang aking mga kamay habang nilalagdaan ko ang kontrata. Hindi ito basta-basta negosyo. Ito na ang simula ng bagong kabanata ng buhay ko. Ang bawat luto, bawat serving tray, ay hindi na lang para sa aking negosyo. Ito ay para sa aking sarili, para sa aking dignidad, at para sa pagpapatunay na ang isang babaeng sinaktan at iniwan ay kayang bumalik ng mas malakas at mas matatag kaysa dati. Ang karma, totoo pala. At ngayon, ako ang magiging instrumento nito. Hindi ko inakala na ang pinakamasakit na kabiguan noon ay magiging pinakamatamis kong tagumpay ngayon. Dumating ang unang araw ng pagde-deliver ng pagkain sa Skyrise Tower. Maaga pa lang, punong-puno na kami ng pagkaing masasarap, adobo, sinigang, kare-kare, pansit, at ang aking signature na inihaw na liempo, ang lahat ng paborito ng mga Pilipino, na may kakaibang touch na akin lang.
Nakasuot ako ng aking pinakamagandang apron at sa ilalim nito ay ang aking pinaka-professional na damit. Ang bawat isa sa aking staff ay pinaghandaan ang araw na ito ng buong sipag. Ramdam ko ang halo-halong kaba, excitement, at isang kakaibang anticipation. Sa elevator pa lang, ramdam ko na ang bilis ng pintig ng aking puso. Paano kung magkasalubong kami ni Mark? Ano ang gagawin ko? Paano kung makita niya ako? Ang elevator ay huminto sa ika-15 palapag at bumukas ang pinto. Puno ng tao ang hallway at abala ang lahat sa pagpunta sa kani-kanilang opisina. Nagdiretso kami sa cafeteria, kung saan nakaset up na ang aming mga mesa. Ang amoy ng aking mga niluto ay kumalat agad sa buong espasyo. Ipinosisyon namin ang bawat ulam, inayos ang mga serving spoon at inihanda ang counter. Unti-unti, nagsimulang dumami ang tao sa cafeteria. Narinig ko ang mga komento, "Ang bango naman dito. Ang daming pagpipilian. Sana palagi silang nandito." Ngumiti ako sa loob ko. Ito ang simula. Ito ang aking muling pagbangon. Habang nagsiserve ako, abala sa pag-aasikaso ng pila, biglang tumigil ang lahat ng ingay. Parang bumagal ang oras. Naramdaman ko ang presensya ng isang tao sa aking likuran, isang presensya na matagal ko nang hindi naramdaman. Dahan-dahan akong lumingon. At doon ko nakita siya. Si Mark. Nakatayo sa pintuan ng cafeteria, may hawak na tray at nakatingin sa akin. Ang kanyang mga mata ay nanlaki at ang kanyang nguso ay nakabuka. Nakita ko ang pagkunot ng kanyang noo, kasunod ang pagtaas ng kanyang kilay, at sa huli, ang matinding pagkagulat. Walang makapagsalita sa kanyang mukha. Para kaming nasa pelikula. Ang dati niyang asawa, ang babaeng iniwan niya sa utang at sinabing bigo, ay narito ngayon, nagpapakain sa buong kumpanya niya. Tumalikod ako at nagpatuloy sa pag-serve, nagpapanggap na hindi ko siya nakita. Pero ramdam ko ang bawat sulyap niya. Narinig ko ang bulungan ng mga katrabaho niya, "Ay, siya pala ang bago nating caterer. Ang ganda niya, ah. Ang sarap ng pagkain." May mga lumapit pa sa akin, pinupuri ang luto ko. Lumapit si Mark sa counter, ang kanyang mga hakbang ay mabigat. Akala niya siguro ay aalis ako o magtatago. Pero hindi. Huminga ako ng malalim at nang makalapit siya, humarap ako sa kanya, isang matamis at matikas na ngiti ang pinakawalan ko. Isang ngiting hindi na puno ng sakit, kundi ng tagumpay. "Good morning, sir," sabi ko, ang aking boses ay kalmado at professional, na parang hindi ko siya kilala. "Anong gusto ninyo?"
Namutla siya. Hindi siya makasagot. Ang kanyang mata ay lumipat mula sa aking mga mata, sa aking kamay na nag-serve, at sa logo ng aking karinderya sa aking apron. "Aaliyah?" Pabulong niyang tanong, ang kanyang tinig ay halos hindi marinig. Ang dating aroganteng boses niya ay nawala. "I'm sorry, sir. Hindi po ako si Aliyah. Ako po ang may-ari ng karinderya, at ang pangalan po ng aking business ay Masarap na Lutuin ni Aliyah," sagot ko, pinipigilan ang ngiti na lumabas sa aking labi. May diin ang bawat salita, lalo na ang pangalan ng aking negosyo. Narinig ko ang ilang tawanan mula sa mga kasamahan niya sa pila na nakarinig ng palitan ng salita. Nagpatuloy ako sa pag-serve. Hindi na niya kinaya ang hiya. Ang kanyang mukha ay namula. Lumiko siya at nagmamadaling umalis ng cafeteria nang walang kinukuhang pagkain, halos takbuhin ang labasan. Ang tagumpay ko ay hindi na kailangan ng mga salita. Ang kanyang kahihiyan ang aking matamis na paghihiganti. Mula noon, hindi na siya nagpakita sa cafeteria tuwing catering day namin. Mas pinili niyang bumili sa labas o magdala ng sariling pagkain. Hindi ko na rin siya nakikita sa mga pasilyo. Pero hindi iyon mahalaga. Ang mahalaga ay ang aking karinderya, na tinawag niyang bigo, ay umunlad. Ang aming catering service ay naging usap-usapan sa buong building. Ang mga empleyado mismo ang nagrekomenda sa amin sa ibang kumpanya. Marami pang opisina ang nag-contact sa amin para sa catering services, at ang ilan ay nag-book na para sa kanilang mga company events. Sa loob ng ilang buwan, malaki ang naging pagbabago. Nakapagbayad ako ng lahat ng utang na iniwan niya, ang utang na kailanman ay hindi ko nilagdaan, ang utang na akala ko ay magpapabagsak sa akin. Nakabili ako ng bagong kagamitan para sa karinderya. Nag-expand ako, nagbukas ng isa pang branch sa kabilang distrito. Nakapag-hire ako ng mas maraming tao at nakatulong ako sa kanilang mga pamilya. Ang dating Aliyah na basag ang puso ay naging isang successful na negosyante. Ang bawat paghihirap na pinagdaanan ko ay nagpapatunay na kaya kong bumangon at mas matatag ako kaysa sa inaakala ko. Ang tungkol naman kay Mark, balita ko ay nagkaroon pa siya ng mas malaking problema. Ang kanyang pagkalulong sa sugal ay lumala. Nawalan siya ng trabaho sa Quantum Innovations dahil sa irregularidad sa finances, at balita ko ay hinahanap na siya ng mga pinagkakautangan niya. Hindi ko na siya nakita o narinig pa. Ang kanyang pagbagsak ay hindi dahil sa akin, kundi sa kanyang mga maling desisyon. Ang kanyang pagmamalaki at pagiging mapagsamantala ang naghatid sa kanya sa kanyang kinalalagyan. Ngayon, kapag nakikita ko ang aking thriving business, hindi ko na nararamdaman ang galit. Ang nararamdaman ko ay kapayapaan at pasasalamat. Ang lahat ng sakit na dinanas ko ay naging aral. Naging instrumento ito para mas makilala ko ang sarili ko, ang aking lakas, at ang aking kakayahan. Ang ganda ay hindi lang sa panlabas na anyo.
Ang tunay na ganda ay nasa kalooban, sa pagiging matatag, sa pagiging resilient, at sa kakayahang bumangon kahit gaano pa kahirap ang sitwasyon. Ang kwento ko ay patunay na ang karma ay totoo. Hindi man ito dumarating agad, o sa paraang inaasahan mo, darating at darating ito. At ang pinakamatamis na paghihiganti ay hindi ang pagpapatumba sa iba, kundi ang pagpapataas ng sarili mo. Ang tagumpay ko ang aking revenge. At sa bawat masarap na putahe na niluluto ko, alam kong ang buhay ay hindi kailanman nagtatapos sa kabiguan, kundi sa bagong simula.